Hello guys! Nandito ako ngayon sa Pasig at araw ng Festival of Talents ng National Capital Region. Maya-maya magpaparada na. Nauna na ako dito sa venue. Aircon naman, masarap. Hindi na ako magpaparada kasi gout. <laughs>
Hindi na namin kailangan humingi ng mataas na palakpak dahil ibinigay na po ito. Pero nalilito rin ako.
Mga Filipino Talents, Kasama si Elementary Coach Francis Dito, dapat hindi ko din. So, malay nyo naman. So, kanina nasaksihan na natin yung special number ng ating elementary teachers, leaders. However, let's put our hands together for our Pasig City Mayor, Honorable Victor Ka Lex M. Sotto.
Magandang magandang umaga sa ating lahat. Ang taas naman ng energy natin dito sa Rizal High School. Nasaan ang mga kabataan natin? Taas ang kamay, nasaan po mga kabataan natin? Alright. Kalma lang muna. Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Pag yung mga nakatayo rito, parang mas high energy, no? Okay lang po kayo dyan? Yung mga nandun po sa sulok, okay lang po kayo? Yung nandito sa bandang kanan? Nasaan po mga DepEd officials po natin mula sa 17 municipalities and cities ng NCR? Siguro yung iba, parating pa lang po, ano? Pero gusto ko lang po kunin ang pagkakataon na ito para una, siyempre, i-welcome ang lahat po sa inyo sa lungsod ng Pasig. Welcome to Pasig City. Welcome to Rizal High School. Ikinagagalak po namin na i-host ang ating Regional Festival of Talents this year. Siyempre, kailangan ko pong banggitin ang iba sa mga opisyalis natin ng DepEd. Una po, ang ating direktor ng DepEd NCR, na Ma'am Jocelyn Andaya. Ma'am, maraming salamat. Welcome to the City of Pasig po. Assistant Regional Director, Ms. Seto Eco. Huwag na, nakakalabit ko lang yung off, pasensya na. Sa ating lahat po ng mga DepEd officials, maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Nakakatuwa po talaga itong Regional Festival of Talents. Tinatanong ko si RD kanina kung ilang years na ba ito. Kasi siyempre nakita ko yung previous years. Kaya tinatanong ko kailan ba nagsimula? 2013 pa daw. And through the years, nakita talaga natin na nasi-showcase ng mga kabataan ng kanilang mga talento. At nakakatuwa dahil napaka-wide ng range of talents na nai-showcase natin. Tunay nga naman ng mga kabataang Pilipino, ang mga mag-aaral na Pilipino ay napaka-talented. Ang dami pong pwede ipakita at ipamalas sa mga talento mula sa cooking hanggang sa painting, hanggang sa dancing, gaya ng pinakita sa atin No less than our principals and DepEd officials sa mga sumayaw. Nasaan ba sina Sir Manny at Sir BJ? Ang galing naman nun. Palakpakan naman natin yung mga sumayaw nating DepEd officials. Pero napansin ko po talagang si Sir BJ at si Sir Manny ayaw magpaawa. Talagang sumali dun sa dalawang dance number natin. Kumikinting-kinting pa. At <laughs> talagang ang lupit ng mga opisyales natin. Maraming salamat kina Ma'am Cheryl Gayola at sa lahat po ng mga kasama natin, the Schools Division Office of Pasig City for helping us. Siyempre, Education Unit natin sa LGU. Talagang masaya po kami na i-host ang Regional Festival of Talents natin. At masaya rin po kami dahil ang next host natin ay kasama rin po natin ngayon. Nandito po ang mga opisyales po natin mula sa City of Valenzuela. Nasaan po yung mga taga Valenzuela? Ayan. Welcome sa Pasig. Next year, kami naman po ang i-welcome ninyo sa inyong syudad. Pero ang totoo naman po, lagi niyo po kaming wini-welcome, yung mga staff natin at ako mismo ay nakabisita na rin sa inyong City Hall at sa inyong Disiplina Village at iba pang mga magagandang practice o best practice ng syudad ng Valenzuela. Kaya alam ko po na kung maganda yung mangyayari ngayon, and hopefully everything is going well and going smoothly, pero sigurado po next year, 2025, magiging maganda o baka mas maganda pa ang pag-host ng Valenzuela. So congratulations in advance kina Mayor Wes Gatchalian, isang mayor na kaibigan ko rin. At ang dami kong natututunan din mula sa Valenzuela. No? At yan naman ang ginagawa natin dito, exchange of hindi lang best practices sa LGU, sa DepEd, kundi nakikita natin ang iba't ibang talento, lalo na mula sa ating kabataan. Kaya di ko na masyadong hahabaan pa ang aking mensahe dahil ang importante naman po dito ay mailunsad na po natin ang ating Festival of Talents. May hinanda po sana ako sa inyo na special number, kaso kakanta po sana ako eh, kaso medyo inuubo kasi ako ngayon, kaya medyo napaos, kaya na-cancel muna <laughs> yung special number. Sa totoo, kung di sana ako inuubo, kaboses ko sana si Willie Revillame. Pero wala, hindi talaga ano muna. But again, maraming maraming salamat po sa lahat, sa mga nagtrabaho para maging matagumpay po ang ating Regional Festival of Talents. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat. Muli po, welcome to the City of Pasig and good luck po sa lahat ng mga magpa-participate. Maraming maraming salamat. God bless sa ating lahat. Thank you po.
Thank you very, very much, Mayor Vico, for that very, very warm message. And thank you po sa selfie. Next time siguro, special number, No? Okay po. Can we have another round of applause for Mayor Vico and Congressman Romulo for their very inspirational messages to all of us? So, napakagandang send-off papunta ng Cebu, my friend.
Truly supportive ang mga leaders ng LGU Pasig. Again, thank you very much, Congressman Romulo, and to our City Mayor, Honorable Victor Mar Regis M. Sotto. Sayang pala, no? Paos pala si Mayor.
Sayang, akala ko may ano na eh, special song number.
Kung hindi paos, nadugtungan sana yung kending-kending ng ating SDO officials. So,
Mayor, narinig po namin yon. Next time po, special number.
sige po, pakiready na lang po yung pambayad sa labas ng mga nagpapaselfie.
<laughs>
Sa akin po idediretso mamaya sa very rare occasion.
Ayan na. Ayan, nag-ano po, nag-iikutan po, parang kasal po, no? Nag-iikutan ng cluster si Mayor.
Siyempre, groupie-groupie dahil minsan lang makadayo ang ating ibang officials galing sa ibang region, ibang division. So,
Ganyan po tayo dito sa Pasig, ang lungsod kung saan laging umaagos ang pag-asa. Kasama natin, of course, ang ating mga very, very dedicated city officials.
ayan. Ayan, lahatan, tas compress na lang daw po para mabilis ang ating picture.
Yan, para mabilis. Yan, isang picture.
Ayan, o diba? Ay, ma'am, hindi kasama pagyakap, picture lang ang usapan.
Very good. <laughs>
Bakit may yumayakap? Hindi yun pwede.
May hug, may hug.
O, tapos na ang red team. Susunod.
Green team naman yata ang kasunod. Ay, na sila Sir DJ.
Okay, sige Ro, invite muna na lang natin ang ating mga officials na maupo. Magkakaroon daw po ng photo opportunity mamaya.
Ay, okay. So, we have photo opportunity po.
May photo opportunity po tayo mamaya, so. Okay, settle down po muna tayo ating mga officials para po makapagpatuloy tayo sa ating program. Ayan po yung ating mga EPSS. Pwede na po muna tayong maupo. Mga trainers at iba pa pong nagpapaselfie. Mamaya po may chance pa tayo na magpa-picture kay Mayor.
Mamaya po, meron pa po tayong event.
Ayan, sa luncheon, mamaya po pwede tayong magpa-picture para po matapos na ang ating program. Thank you po. Salamat po mga ma'am and sir. Ayan, nauupo na sila. Ang nakatayo po hindi makakarating ng Cebu. Ay, makulit.
Ayan, mababait na. Sumunod na po sila. Okay, can we Very much po sa napakadaming selfie.
Ayan, again, Of course, from our City Mayor, Honorable Victor Marian Sotto. Makwento ko lang, partner, no? So, napakarami palang events, kagaya ng sinabi ni Ma'am Dayola at ni RD Andaya sa ating Regional Festival of Talents.
Yes. Of course, yeah.
So, hindi siya limited lang sa mga subjects na present sa school.
Different, different areas.
Dahil nga talents yung pinag-uusapan, of course, there are a lot of forms of talents na pwede pa natin ma-encounter.
Correct. Andiyan ang Amazing, Infostar, nasa baka, Population Development, Tech Olympics, Tech Expo, Sining Tanghalan, Readathon for English and Filipino.
Siyempre, aside dun sa mga academic-related contest natin. Again, let us all witness the ceremonial lighting of NCR emblem in 3, 2, 1.
NCR Award 2024 RSOT is now officially open.
Of course, our city mayor,